Kasi hindi ka lagi naalis. Ay, si...
Kapal ng mukha mo! Ako ba yung may kasalanan?
Huwag mo nga akong sasampalin. Wala kang karapatan para sampalin ako.
Ano ba na akong karapatan?
Ito yung kauna-unahang beses na sinampal ako ng asawa ko. Una sa lahat, wala akong kahit na anong ginagawang masama. Kung hindi ka sana umaalis ng bahay, eh di sana hindi napunta si Dimple dito.
Viral ngayon sa social media ang bagong episode ng reality show ng Grey's Family na pinamagatang Sampal ng Asawa. Nakatikim ng sampal si Christian Merck Grey mula sa kanyang asawa matapos magpunta ng kanilang bahay ang babaeng pinagseselosa ni Pam na si Dimple. Matatandaang pati nga ang mga magulang ni Pam ay pumunta na sa bahay ni Merck para kausapin si Merck dahil hindi na umano maganda ang napapanood ng magulang ni Pam sa kanilang reality show. Dahil sa pagiging malapit ni Dimple at Merck, kaya agad na nagsumbong si Pam sa kanyang magulang. Ani ni Merck, wala naman daw umanong masama na pinapunta niya ng bahay si Dimple dahil kasama niya naman daw umano si Lawrence at hindi niya naman umano pinapasok ng bahay. Dagdag ni Merck, hindi niya dapat papayagan na pumunta si Dimple kung hindi lang umano umaalis-alis si Pam ng kanilang bahay. Matapos makausap ng ina ni Merck ang tatay ni Pam, agad naman na dinepensahan ng ina ni Merck ang kanyang anak. Saad ng ina ni Merck, hindi niya umano alam kung bakit lagi nila sinisisi si Merck. Hindi umano nila tinitignan si Pam dahil may asawa na umano at nagagawa pa umanong pumunta ng bar. Paliwanag naman ng ama ni Pam, handa na umano makipag-divorce si Pam para wala na umanong gulo. Kaya putulin na lang umano nila ang kanilang relasyon para hindi na umano sila magkagulo-gulo. Saad naman ni Merck, kahit magkagulo pa hinding-hindi niya iiwanan si Pam at pipiliin niya ang pamilya niya. Matatandaang kamakailan ay nahuli ni Unicorn si Merck at Dimple sa loob ng kwarto ni Merck na magkasama. Matapos gumising ng madaling araw si Dimple na sinundan naman ni Unicorn. Saad ni Merck, wala naman daw umanong nangyari sa kanila ni Dimple dahil may pinag-usapan lang umano sila. Tila inulan naman ng pambabatikos si Dimple mula sa netizens matapos ang pagiging malapit kay Merck. Saad ng mga netizens, mukhang si Dimple umano ang sisira ng pamilya ni Merck dahil sa kanyang kalandian. Paliwanag ni Merck, wala umanong namamagitan sa kanila at magkaibigan lang umano sila. Saad naman ng mga netizens, "Merck, wake up. Ikaw ang may kasalanan ng pagkakasira ng pamilya mo, hindi yung reality show. Kung gusto mong ipagpatuloy ang reality show na ta, at kung gusto mong hindi mahiwalay sa pamilya mo, tanggalin mo si Dimple sa reality show. Hindi na pagiging friendly yung ginagawa ni Dimple. And siya rin necessary na magpaalam ka sa kanya para umuwi sa totoo mong pamilya. Kasi to be honest, kung best friend lang tingin mo sa kanya, sana know your limitations na rin. Deserve masampal. Sino kasing matinong asawa ang matutuwa na pumupunta sa bahay niyo yung kay selosan niya? Like respeto na lang sana kay Pam."